Ayan na guys! Bye-bye! Bebang! Bebang! Nay! Nandito lang po ako. Nag-iikot-ikot. Nandiyan ka lang pala. Tara na muna. Kumain muna tayo. Nay, maliligo lang po muna ako ah. Ang tigas talaga ng ulo mo. Mag-iingat ka ha. Bilisan mo. Pagtapos mo, umuwi na agad. Ah, sige po na, hindi ako magbababad. <laughs> Wow! Ang ganda naman dito! Alam, may rides doon! Wow! Ang saya siguro pag ano doon nag-slide. Kaso, paano kaya pumunta dyan? Ay, ayun yung daan! <laughs> Dito na lang ako dadaan. Mababaw lang siguro to. <laughs> Ang lamig ng tubig. Wow! Ang ganda! Ang taas! Ay, ayun si Manong Guard! Kuya, kuya, pwede po ba ako dyan mag-slide?
Oo, pwede dyan. Mag-ingat ka lang ha.
Salamat po! <laughs> Kukuha ko na itong salbabida! <laughs> Ayan na! Akit na ako sa taas! Biglang kumapit ng mabuti ah! Ang taas pala! Uy, malapit na ako! Hala! Ayan na! Nandito na ako sa taas! Ang taas dito, tignan nyo! Ayan na! Sasakay na ako! Panoorin niyo ako ah! Ayan na guys! Bye-bye!
Nasaan na siya?
Guys, ang tas-tas ng slice dito sa Splash Island. <laughs> Ang saya-saya. <laughs>